Viral karon sa social media kining usa ka batan-on nga healer or gitawag pa nila og mananambal. Tan-awa ninyo ning mga videos. Halang, sa hala ni Ginoo sa Kristo. Di ayo mo ang dili kalakaw. Di ayo mo ang dili ka kita. Di ayo mo, mo ang mga patay. Ikaw mang nagasunggo kanako. Igo lang akong nangaliag nang ani po sa kumang pagpaubos. Hari sa tanang hari, Ginoo sa tanang Ginoo labing gamanang Dios amang. Hello guys, kumusta mo diha? Nakaato na ba mo dito sa Purok 5 Tomapic? Mahayag sa mga Dios kung asa naa karon ang usa ka batan na healer. Okay, so daghan diay ko makaingali niya dito. Tanawan ninyo niya nga video. So kung dili ko masayop no, ang ngalan sa mananambal si Sir Noven Velia Luz. So nagfollow pud ko niya no kay usa pud siya ka content creator. So naglive siya kagani na. So nitanaw ko ko sa live. Usa na siya ka simple nga tawo. Adya ra siya. Okay, mao na siya no si uh, Sir Noven Velia Luz no. So siya ang usa ka giingon nila no, nga uh, viral karon nga mananambal. <laughs> tanawan ninyo ni guys na ay mga masakit no nga dili kalakaw pipila na ka mga katuigan no nga dili na sila kalakaw apan paguman sa iyahang pambal nakalakaw na <truhit> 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 Okay guys, tanawan ninyo ninyo sa kababayi no Nga iyahang gitambalan Then iyahang gipatray o patindog Nakahilak yun ang babayi no Nakahilak siya sa kalipay Pero dili gusto si Sir Noven na magpasalamat sa iyaha Ang gusto niya Nga magpasalamat yun sa Labang makagagahong Ayaw ko salamat kay. Love Lord. Thank you, Lord. Sige lang yung sa Kristo lang. Oh. O ni sakto nung naman na uh, Dili siya mismo ang nagpaayos sa imong kalatian. kundi ang labaw makagagahong. Daghan na kaing nagpatambal kaniya. Mga tao kuno dito, gali niya hay. Nung no, kung maabot ka dito, good to na. Muragtaas, nagit kaayo ka. Ugli niya. Or tuan na ka sa pinakatumoy nga linya.